Mayong hapon. Gadag-om na pod, guys. Um, Gawano na pod siya, mga ka piste. Nagtalisik na, guys. Yes na, kawano, gadag-om na pod. Ah, sige ra man ulan. Sige ra ulan dani sa amoang lugar, ani sa Bohol. Uh, hangin, kusog ag hangin. Samot siguro sa kuan ron sa dagat, sa baybay. Kusog og bawod, sa kusog hangin. Adto po sa bukid. Tugnaw na pod, guys, pero mas tugnaw dito sa bukid. Para bugnawa to sa bukid. Ah, gadag-om na pod ah.